Good morning guys. Panibagong araw na naman po. Panibagong panimula. Panibagong adventure para sa araw po na to. Maglilinis po ako ng bukid. Pansin nyo po, medyo humuusok. Alam nyo po, nasusunog na. Hindi po, nagsisiga po ako. Actually, si Lola nauna na po rito. Maaga po sila pumupunta rito. Then sinigaan po niya yung mga natuyo ng damo. Ayun. Nasunog na yung iba. Kasi dito ko pagtatamnan guys. Diyan ko po pagtatamnan yung mga, diyan ko po pagtatamnan ng sitaw, yung full beans, yung kulay violet na sitaw guys. Ayan guys, huwag po kayo mag-alala, hindi po masusunog ang buong kabundukan na to, ang buong bukirin na to. Dahil binabantayan po namin, inaalalayan ang apoy. Yan, gaya po niyan, hindi po yan kakalat masyado kasi pagdating po dyan, hindi pa ganun katutuyo yung mga damo. Ito guys, lilinisin ko pa yan, rarabasan. Ayun guys, kahit na medyo mainit yung panahon at mahangin, thanks God at meron pa rin mga more than 20 pieces na natitira sa aking bell pepper. Yan, mamaya pagdating ng mga bandang bago magtanghali, didiligan ko yan para nakapag ano sila, hindi lang hamog yung nakakain sila o nakapagproduce sila ng pagkain nila. Yan guys, tapos tatanggalin ko yung mga damo-damo. Yan, damo po yan. Yan yung mga talahib na sumisibol. Ayun guys, yung kamoting baging na hindi siya nagkakaroon ng laman pero masarap siyang gulayin. Sarap yan sa paggata guys. Tapos ayan guys, may meron na mga tumutubo na maliliit na sili. Yung sili Siling pangsigang guys. Medyo mausok po. Ayan guys. Tumubo na yung ibang siling pansigang na nilagay ko lang dito. Yung iba hindi tumubo. Ayan. Swerte pa rin at meron mga tumubo. Ayan guys, oh. Marami kong nanilagay dyan from galing sa ito guys, oh, siling pangsigang. Galing yan guys mismo sa nabubulok na paninda doon sa pinagtatrabahuan ng misis ko sa bayan. Dinala niya rito tapos yan, nilibing ko lang dyan, dyan ko tinanim. Ang tawag dito kumbaga inano lang, sinabrag or dinaganan lang ko lang ng lupa. Yung iba siguro tinangay ng mga insekto gaya ng langgam, kaya hindi na tumubo. Marami yung guys eh. Kung tumubo siguro lahat yun. Naku, napakarami. Yung iba kong bell pepper natutuyo na. Pero buhay pa rin yan guys. Didiligan ko lang yan mamaya. Tapos pag mga naglakihan pa yan guys, lilipat ko na siya sa mas malawak na area. Tapos ito dito guys, yung area na to. Pasensya na po't medyo mausok. Itong area na to guys, sinabi ko sa lola ko. Binigyan naman niya ako ng go signal. Payag siya. Tatamnan ko to dito ng kamuting kahoy tsaka ng mga pinya. Ito guys, yung mga pananim na hiningi ko kay lolo. Kasi itong area na to guys, ayan po, pababa po siya. Ayan guys, pababa po yung area na to. Ang itatanim ko po rito, mga papaya. Medyo ganito na kalalaki, halos sandangkal ko na kalalaki yung mga papaya ko dun na tinanim sa bahay sa may baryo. Tapos banda dun guys, bandang pababa, medyo flat, doon ko itatanim yung mga pechay. Yung suggestion ng lola ko. So expert na si lola pagdating dyan sa pagtatanim. Kaya sa kanya ako humihingi ng mga advice about sa pagtatanim. At the same time, meron din naman tayo mga kapwa YouTuber, mga kapwa vlogger na may mga ganitong content. So humihingi rin ako sa kanila ng advice, nagme-message ako then yung iba nga lang siguro medyo busy, hindi nakakasagot. Then yung mga sineshare nilang vlogs, doon ako nagre-relate kung ano yung mga pwede kong gawin para makatulong. Maganda kasi guys para sa akin, pag may tinanim, syempre pagdating ng panahon may aanihin tayo.
Kaya nga pala guys, about dun sa ibon. Ayun guys, tinignan ko yung mga ibon. Kanina doon ko lang kasi nilagay kasi para makita sila ng mother nila. Yun na yung mga ibon, wala na sa pugad. Eh medyo nakakalipad na rin siguro nakaalis na sila. Yun. Mabuti okay na. Mabuti naging okay na sila. At siguro nandun na sila sa mother nila. Ayan guys, tatanggalin ko pa yung mga damo na yan. Kasi ito dito, lilinisin ko to kasi dito. Doon banda doon guys, sabi ng lola ko, dyan daw ako pwede maglagay ng pakwan para pag namunga pababa. Tapos dito, lalagyan ko kasi dito guys ng extension. Kasi pagsasama dito yung mga kiddos ko, yung 7 lucky star ko. Pag sinama ko sila dito, dito ko sila pagpapahingain guys. Gagawa ko ng maliit na papag dyan para pwede matulog yung little Stephen Clay ko. Tsaka si Perlas. May 6 lucky star, may 7 si Stephen Clay. Then katuwang ko yung dalawa kong mga kuya, si Jaden tsaka si Brent. And the same time, nandiyan naman lagi kasama ko si Potpot. Si Benching guys, baka hinahanap po ninyo. Medyo hindi po siya muna nagsasama sa amin. At nangangalayong, kumbaga, tawag dito sa amin. Nag-aano siya para magkaroon siya ng pagkakitaan. So ako guys dito, nag-focus muna ako dito sa pagtatanim. Isang magandang balita guys ang aking natanggap. Tinanong ako ng lola ko kung gusto ko daw magmangno, or tawag dito guys is mag-alaga, or in English mag-caretaker ng isang nyogan, taniman ng nyog guys. Kasi meron daw dito na officer yata siya ng DILG, pagkakasabi sa akin ng lola ko, na nagpapalaga daw siya ng lupa niya na may mga nyog. So isang magandang balita yung guys, kasi ang pagkakalam ko, sabi ni lola is pag nagkopras daw doon, hati sa kikitain. So maganda yun guys, kahit na kalahati ng kalahati, okay na sa akin yun. Tapos yung mga uling doon guys, lilinisin lang yung ano na yun, yung area, magararabsan para hindi ganun kakadumi, hindi pamahayan ng mga insekto na delikado gaya ng mga bubuyog, mga killer bee. So yun guys, magandang balita yon. Dahil another pagkataan para makatulong ako sa lolo't lola ko, sa pamilya ko, sa mga anak ko, kay misis din. Yung guys, ganun ang buhay namin dito sa province. Sipag at tiyaga lang kailangan. Siyempre, samahan natin ang dasal. Ayan guys, patuloy po ako nagsisiga.
Para maklear ko na yung area na to. Para pag malinis na siya. Tsaka isa pa pala guys, ang maganda nito, yung pagsusunog pala ng ganyan, sabi ng lola ko, nakakatulong din pala yan para gumanda yung ano ng lupa, quality ng lupa. Comment down below guys ha, sabi ng lola ko. Comment down below kung nakaka-relate po kayo dun. Tsaka para hindi na rin tumubo masyado yung mga damo. So malaking bagay din pala yun. In the long run guys, sa pamamagitan po ng suporta nyo sa akin, hopefully magkaroon ng sariling kahit ganito kalaking lupa guys. Or plan din kasi ng kapatid kong bunso, silang mag-asawa ng bayaw ko, na makapag-ipon at bibili daw sila ng lupa. So ako'y mag-aalaga ng lupa nila guys pag nangyari yon na nakabili sila rito. Or kahit ako, sakali makaipon, sa pamamagitan po ng suporta ninyo lahat, mga subscribers ko po, mga kaibigan ko, kapamilya, sa pamamagitan po ninyo, sa pamamagitan po ng suporta ninyo, magkaroon ng ganun, mag-aalaga din po ako ng mga hayop, mga baboy, manok, magtatanim, para sakali guys, makatulong ako sa pamilya ko, hindi lang sa pamilya ko, sa ibang tao na mas nangangailangan. Lalo na sa panahon ngayon guys, napakahirap ng buhay. Swerte ako at ako'y nakauwi rito sa Samar. <clears throat> Panahon ngayon guys, napakahirap ng buhay, lalo na po dyan sa Metro Manila. Shoutout po sa mga kaibigan ko dyan, sa aking mga kamag-anak. So konting tiis pa po, matatapos din po lahat ng to. Always choice lang po to live with Jesus. Lahat po to matatapos din po. Lahat po makakayanan natin basta kasama po natin lagi siya.
Maswerte po ako at ako'y nakabalik na sa bayang sinilangan ko dito po sa Laoang, Northern Samar. At ito, kahit papano, pagtanim, nakain ng sariwa, sariwang seafoods, vegetable, prutas, tsaka kakalanghap ng sariwang hangin. So malaking pasasalamat ko po sa lahat po ng tumulong sa akin, sa aking mga kaibigan, katrabaho, kapamilya. Maraming maraming salamat po sa aking pong misis na hindi sumuko sa hamon ng buhay. 14 years na na pagsasama namin. Maraming pagsubok dumating. Salamat po, lalo na po sa Diyos, sa aking mga, at sa aking magulang. Medyo hindi po namin natatapos pa yung balon. Update ko po kayo doon sa balon kasi dumating po yung mother ko dito dahil gustong gusto din po niya makita ang aking lola. Kasama ang aking kapatid na bunso. Yung guys, then plano ko, nagpaalam kami sa lola ko doon na magkaroon kami ng sarili namin bahay diyan sa tabi ng bahay ng lola ko. Pumayag naman siya. So yung guys, sa tulong din ng aking pamilya, ng aking pinsan, si Kuya Jin, na kahit maliit na kubo lang, para makapag-ano kami kung hanggang saan ang makakayanan namin. Mas maganda rin kasi guys yung nakabukod ka, malalaman mo kung hanggang saan yung kaya mo, which nandiyan pa rin ang pamilya, si lolo, si lola, nandiyan pa rin ang aking mga tiyahin, nakasuporta sa akin, ang aking pinsan, ang mga pinsan ko dun sa kabila, sa aking birthplace, sa Bauang. Yung guys, hopefully, unti-unti in God's process. Paunti-unti, lahat ng bagay. Walang instant, ika nga. Walang ganun. Lahat dapat tinatrabaho, lahat dapat pinagpapaguran. So, akin guys, opinion ko lang po, huwag na tayong manatili sa sakit nating mga Pilipino. Hindi naman lahat guys, hindi ko naman po nila lahat, pero karamihan po sa atin na kung ano po yung uso, yun po yung ginagawa natin. Kung ano yung napapanood natin sa iba, yun po yung gagawin natin. Pasintabi lang po ha, pero hindi ko po nilalahat. Kung ano po yung nakikita natin sa iba, yun po yung gagawin natin. Minsan sisiraan pa natin yung iba na nakakaangat. Yung crab mentality ba na sinasabi. So, para sa akin guys, mas maganda na magkaroon tayo ng mentalidad. Hanapin natin yung purpose natin. Kung ano yung dahilan kung bakit tayo nandito sa mundong to.
Which is, ako, sinasabi nila marami akong anak. Oh guys, marami akong anak. Proud ako dun. Bigay sa akin yan. Proud ako dun. Marami kang anak guys, mas maganda para sa akin. Kasi gift yun, galing sa kanya. Ang kinaganda dito guys, pag marami kang anak, masaya sa bahay. Hindi ko sinasabing magkaroon kayo ng maraming anak. Nasa inyo po yun. May family planning po tayong ginagawa, tinatawag. So ako guys, yun, dahil regalo sa akin yun ng Diyos. Maraming maraming salamat po God. So share ko lang po sa inyo guys. Kahit na anong bigay sa inyo, tanggapin nyo. Kahit na ano pong mangyari, hindi po ibibigay sa inyo yan kung hindi nyo po kakayanin. Tsaka guys, kahit sabihin na ibang tao na marami kang anak, ang mahalaga di mo pababayaan, hindi mo iiwalay sa'yo. Kahit saan kayo magpunta. Kami guys, nakarating na kami ng Visayas, Luzon, Mindanao. Marami na nangyari sa amin ng misis ko. 14 years na pagsasama. Pero hindi namin hihiwalay ang aming mga kiddos. Kahit anong mangyari. Sabi nga namin, walang iwanan. So yun guys, opinion ko lang naman po yun. Sana po makarelate man lang po kayo, ma-inspire ko po kayo kung ano. Sana po makatulong po ako sa inyo sa mga <laughs> sinasabi ko po rito sa aking vlog. Opinion ko lang naman po yun guys. So pagdating naman po doon, magkakaiba po tayo. Respect na lang po natin yun. Bawat isa po, may kanya-kanya po tayong opinion. Hopefully makatulong po ako sa inyo. Salamat po. Yung guys, continue watching and enjoy my vlog. Ayan guys, yung pagtatamnan ko dito ng full beans, ng violet na beans, yung violet yung bunga niya. Shoutout ulit dun sa pinsan ko. Shoutout ulit sa pinsan ko na nagbigay ng mga seeds, si Kervin Parane Dakuma. Pinsan ko sa father side. Yung mother niya din father ko magkapatid. Salamat insan. God bless. Yun nga pala guys, kung bago lang po kayo dito at naligaw po kayo sa aking channel, nabisita nyo po to, maraming maraming salamat po sa pagbisita. Huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, hit the notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video, mga vlogs, adventure dito po sa aking bayang sinilangan, Laoang, Northern Samar. Pag naging okay po ang lahat guys, dalawin nyo po kami rito. Napakaganda. Maraming mga gandang tanawin dito, especially Unay Beach guys. One of my vlog, Na pinakita ko po sa inyo ang ganda ng Unay Beach. Pinaka-Boracay po namin dito. Then marami pa po dito guys na pwede nyo pasyalan. Welcome po kayo dito pag naging okay na po lahat. Matapos na po itong pandemic na to. Yung COVID nandiyan na yan, di na mawawala yan guys. Yan yung bakuna guys, ginagawa ng government. Okay po yan. So, nasa inyo na po kung ang desisyon para sa inyong mga sarili guys. Pero lagi po natin sasamahan ng dasal. Yung guys, huwag nyo rin po kalimutan, bigyan nyo po ako ng isang like. Then share my vlogs. Guys, sa susunod po na aking adventure, abangan nyo po yung mukbangan na magaganap dito sa aking little pahingahan na kubo. Marami pang adventure magaganap guys. Paunti-unti, God's process. Lagi lang natin tatandaan guys, always choice to live with Jesus, with God. Lahat po makakaya natin, ano man ang mangyari sa mundong to. Hanapin natin yung purpose natin sa buhay. Magkaroon tayo ng mentalidad na naayon kung ano yung dapat na gawin natin dito sa mundong to, kaya tayo nandito. Guys, commit your work, live with purpose. See you on my next vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless you all. Ingat po lagi. Keep safe guys. Thank you.